Ayan, good morning guys. Ah, mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayong lahat. Dito po naman sa amin, awa ng Diyos, ay maaraw. Ayan, dito po naman sa aming lugar ay maaraw po, sa Batangas po. At nawa po'y malusaw na ang bagyo. Wag na pong tumama sa, wag na pong mamurhisyo. Ayan po, dito po sa amin nung kay Christine, ay sadya po talagang marami rin pong nabahaan at mga napasok ang bahay ng tubig sa sobra pong lakas ng hangin. Ayan. Dito po naman sa amin ay maaraw sa kasalukuyan po ngayon, ay maaraw naman po dito. Ayan po. Ah, sa, sa ibang lugar po, ingat po tayong lahat, mag-ingat po tayo. At nawa po ay umalis na po ang bagyong Pepito at wag na pong, wag na pong maminsala. Ayan, lagi lang po la, tayo mag-pray para po mawala ang bagyong Pepito. Ayan. Sa amin po naman ito po, oh, may araw. Ayan. Ayan. Ah, ingat-ingat na lang po tayo mga guys, mga kamami vlog dyan. At nawa ay tayo laging pagpalain ni Lord. At malayo tayo sa mga sakit at sa mga mga sakuna. At umalis na po itong si Bagyong Pepito. Ayan. Ayan. Dito po ako sa aming lugar. May araw naman po dito. Wala naman pong bagyo. At sana po'y wag nang, wag nang dumating. At lumihis na po. At mm, wala na po mapurhisyo kahit sino po. Ayan. O, dito po maganda po ang sikat ng araw dito po sa amin sa Batangas. Ayan. Hello po sa inyo mga kamami vlog. Please subscribe naman po sa aking channel. At naway tayo po laging pagpalain ni Lord. At ingat-ingat na, ingat-ingat na rin po sa mga nasasagip po ng bagyo. Ingat po tayo mga kapatid. Ayan. May araw po dito. Thank you for watching. Ayan. Mapuno po dito sa amin. Mapuno po. Bye. Thank you for watching. Ingat po lagi.